Sa laro ng buhay, lahat tayo naghahangad manalo. Kaya sa bawat pag-usad ng araw kasabay ang mga panibagong hamon na darating, hingin lagi sa taas ang ibayong lakas upang matagumpay mong lampasan ang bawat pagsubok. Kasi ang buhay, di kailanman ipinangakong maging madali. Ngunit ang pangako ng Diyos, sasamahan ka niya sa bawat mong laban. Kaya para sa pangarap, dapat huwag mapagod. Remember that life is the most difficult exam. And you know what? Many people fail because they try to copy others without realizing that everyone has a different test paper. At kung sakaling saan ka man dalhin ang iyong mga pangarap, baunin mo lagi ang respeto at pakikisama. Because in this game called life, winning comes in different forms. So play it well without hating and hurting each other. Good morning.